Kunin mo. Oh. So, yan. Sa'yo na. Gano'n kaya pamasahe hanggang doon sa ano?
Ha?
<coughs> Hanggang tumaway.
Tumaway?
Oo.
Forty ang anak namin dito.
Ha?
Forty.
forty.
Nag-iisa.
Magkano dito?
Forty ho pag nag-iisa.
Pagka solo, forty.
Isa.
Pag may kasabay,
Five sila.
um, papasok pa yon sa may basketballan,
Saan sa tumaway? Dadagdag kayo pagkakapasok.
ah, may dagdag pa yun. Kaso ang problema, pag may isang kasabay, mas mura, no?
Oo, madalang naman ang college.
Ano ko?
Madalang ang pasahero. Kung may estudyante, wala.
Ha? Dito, dito, na?
Kung may estudyante, mabilis ang ano eh.
Ah, mabilis sana.
Oo, eh, wala estudyante ngayon eh.
Baka meron kayo dyan, ano, twenty pesos.
Bakit?
Bibili ako ng inumin. Para hindi mabawasan ang pamasahe ko. Ganun pala ang pamasahe. Ganun, forty talaga. Baka may twenty pesos kayo dyan.
Meron ba?
Para bibili ako ng ano, <coughs> inumin. So, baka kailangan nyo pa to.
Ha?
Baka kailangan nyo.
Hindi, babalik ko naman mamaya eh.
Hindi, wala na. Kukulangin ng pera ko.
Ha?
Kukulangin na. Akin na lang to. Okay lang.
Okay lang, sige.
Pabantay mo na ito. Bibili na ng tubig. Nauuna kasi ako.
Sige, sige.
Teka, doon ko pa inalat sa looban.
Okay lang, okay.
Pabantay mo na dyan.
Sige.
Tay, ako yung tutuwa sa iyo. Kasi hindi ko alam kung ikaw ay nakabiyahe na, kung ilan na nabiyahe mo. Wala tayong kasiguraduhan.
Oo.
Ngayon, hiningi ko to sa iyo, hindi ka nagdalawang isip na binigay mo.
Siyempre, humingi kayo eh.
Oo, tama. Yung totoo talaga, ako'y may pera, kuya.
Yeah. Oo.
So ngayon, itong twenty pesos na hiningi sa'yo kanina ay ibabalik ko lang sa iyo. Sa inyo. Tapos itong uh, isang sako ng bigas na sinabi ko na ito ay dadalhin ko papunta doon para umarkila ng tricycle.
Mm.
Hindi. Dahil itong bigas ay sa'yo na. Sa'yo na to.
Okay.
Iyo na itong bigas. Kunin mo.
Salamat po.
Oh. So yan. Sa'yo na.
Salamat, salamat.
Ayos. So, ayos ah. Para sa'yo yan.
Thank you po, thank you po.
Ingat. Oh, palagi lang maging mabuti ah.
Wala, malaking bagay po ito sa amin.
Wala yung bagay. Oh. Studio.
Thank you po.
Okay. Hindi tayo. <laughs> Eh kuya, dahil may mabuti kang puso at natuwa ako sa iyo, binigyan mo ako sa iyo itong bigas ito. Ayos na kuya, ayos!
Ay, salamat. Salamat.
Ayos! At si tatay mga katropa ay tuwan-tuwa dahil nagkaroon siya ng bigas.
Um, oo, isang sakong bigas.
Instant bigas.
Salamat, salamat ako.
Okay, so yun lang tatay ha. Thank you, maging mabuti sa kapwa at ingat palagi.
Salamat, salamat, salamat.
Yun naman mga katropa, tuwang-tuwa si tatay. Kaya kung gusto niyo ng bigas o Gcash, nasa may comment